Hello! Welcome dito sa Contraceptives Got Talent! Sa show na to, pipili ang teen judges natin ng contraceptive na pinakanababagay sa kanila. Kasama natin ngayon si Samantha. Hi Sam, handa ka nang kilalanin ng una nating team?
Handa na ako!
Hi, Sam!
Woohoo!
Kami ang birth control pills. Ano? Ready, girls? Let's go! Bibot munti, kami ang pills daan ay sa bibig. Hormones ang gamit, tigil, ovaries, paglabas ng itlog, pinipigil. Isang pill bawat araw, araw-araw para di mabuntis.
Woohoo! Super! Ang galing-galing niyo naman! Ibang klaseng teamwork. Nagustuhan ko.
Heto na ang sunod na contestant, ang Depo.
<gasps> Jaran! Hi, Sam! Ako si Depo o Injectable. Gumagamit ng hormones pampigil sa pagbubuntis. Tinuturok ako ng isang healthcare provider at tumatagal ng 3 buwan. Nakakagulat. Nako, <laughs> hindi ka naman pala nakakatakot.
Woo! Napakatindi! Sam, mahilig ka ba sa indie music? Great! Sunod na team ang indie duo, ang Larks. Musta? Kami ang long-acting reversible contraceptives, o LARCs kung tawagin. Pareho kaming LARC pero malaki ang pagkakaiba naming dalawa. Ako ang arm implant. Pinapasok ako ng isang healthcare provider sa itaas ng braso. Sa akin, 3 taon kang protektado. At ito naman ang IUD. Ipinapasok siya ng isang healthcare provider sa matres. Doon lang siya at poprotekta laban sa pagbubuntis mula 3 hanggang 10 taon. May sinulat kaming kanta para sa'yo. Sana magustuhan mo. Piliin mo siya, piliin mo ako, pareho lang kami. Protektado ka, kaming bahala. Huwag kang mag-alala, babe. Huwag kang mag-alala. For 3 to 10 years, depende sa LARC na piliin mo.
Woohoo! Nakakabitin!
Grabe, Sam! Heto na ang huli nating contestant. Narito na ang condom! <clears throat> Oh, musta, Sam? Wala akong inihandang palabas para sa'yo. Ayoko makipaglaban. Kaibigan ko silang lahat.
Alam mo, Sam, pinipigilan ko ang pagbubuntis at ang paghawa ng STIs. Pwede akong gamitin kasabay ng lahat na nakilala mong contraceptives. Nabibili ako ng mura at pwede akong makita kahit saan. Napakaganda na naging palabas! Sam, nakapili ka na ba?
Well, mahirap naman na mamili agad. Iintindihin ko munang mabuti ang lahat. Kausapin ang ilang kaibigan, pamilya, saka ko mamimili. No pressure, di ba?
Tama ka dyan, Sam. Desisyon mo yan. Thank you at magkita tayong muli sa Contraceptives Got Talent!